Hey guys! Welcome back to my channel. And for today's video guys, ang video na to ay para sa mga nagre-reels sa F B na kagaya ko. Dahil ako guys, nagre-reels din ako sa F B. Pero, real talkan ito guys. <laughs> Bali, itong video na to as in real talk kasi to. Kasi naisipan ko lang tong gawin guys kasi na-obserbahan ko na ganito ang nangyayari dahil sa pakang, pakana ni Meta na nagkakagulo na sila sa Facebook nang dahil sa reels na yan. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa reels na yan. At kung isa ka sa mga nagre-reels na yon or balak na mag-reels ay panoorin mo ang video na to hanggang dulo at para malaman mo kung ano ba talaga ang pagre-reels. But before we start, inimbitahan ko kayo na please don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell button para ma-notify kayo once na may bago akong video na ina-upload. Without further ado, let's start guys. Unang-una guys na gusto kong sabihin sa inyo about Reels, kung inaakala nyo na kapag nag-upload kayo ngayon at ay bukas ay may kita na kayo or bukas meron na kayong maraming viewers, so doon pa lang sinasabi ko sa inyo, nagkakamali kayo, ex. <laughs> Kasi alam nyo ba, hindi ibig sabihin na kapag nag-upload kayo ngayon, bukas, makalawa, or next week is ano na kayo, kikita na kayo. Kasi guys, dito sa social media, sa, hindi madaling kumita ng pera. Lalong-lalo na guys kung hindi naman kayo sikat or kilalang tao. Alam nyo kung bakit? Dahil sa sobrang dami ng gumagawa ng video ng Reels ay kailangan ay kilala kayo or maraming mag-share ng video nyo para maraming manood dun sa video nyo. At para din may, may mag-send sa'yo ng star. O kaya naman, lalong-lalo na kung gusto nyo magka-add on Reels, hindi yun madali guys. Dahil ang kailangan nun ay kailangan nyo ng five thousand followers and then sixty thousand minutes of views. O, di ba? Kung sa pag-reels nyo ng pang ila-ilang minuto lang naman or seconds lang naman, paano kayo makakabuo ng sixty thousand views, minute views within that day or within two days or uh, ilang days lang? Talagang bubuno kayo ng araw para lang ma- ma- maabot nyo yung kailangan para magkaroon kayo ng stream in stream ads. Kaya nga, 'di ba, ang diskarte ng iba, nagla-live sila. Pero guys, kapag naman nagla-live sila, ito naman, dapat guys, kung kayo ay gagawa ng content, as in dapat man lang quality content, 'di ba? Hindi naman sa nagmamagaling ako or expert ako, pero ilagay nyo ang sarili nyo guys bilang isang viewers, hindi bilang creator. Halimbawa, ikaw, isang viewers ka. Mas gugust- manonood ka ba kung ang video ay wiwiri-wiri, against the light, <laughs> tapos ano, Alam mo yung wala namang matututunan, wala, hindi ka naman nakakatuwa. So, bakit ka manunood doon, di ba? Kaya, kung gayon ka nga, kung ikaw nga hindi ka nanonood ng ganong video, ba't ka gagawa ng ganong video? So, in short, kung ano yung mga gusto mong panoorin, pwedeng malamang yun din ang gawin mong video para marami sa iyong manood, di ba? Kasi guys, yung marami akong nakikita sa Facebook ha, realtalk lang talaga to ha. Marami akong nakikita sa Facebook na medyo nakakasura na din. <laughs> Alam mo kung bakit? Popo sila na kesyo, nagpalo daw sila ng marami, tas wala daw nagpalo back. Alam nyo guys, sa alam nyo guys, sa larangan ng Facebook, ng pagre-reels or kahit sa YouTube, hindi hindi effective yung makikipagpalitan ka ng follow to follow, ganun. Alam nyo guys, kung gusto nyo ng organic engagement, huwag ganun ang gawin nyo. Dapat manood kayo dun sa mga video na gusto nyo. And then mag-comment kayo related about dun sa video at hayaan nyo kung babalikan kayo or hindi. Huwag nyong obligahin yung creator na babalikan kayo at huwag rin kayong ku-comment na follow back, follow back dahil mas lalo lang yung nakakainis sa isang digital creator na malalaman niya na nanuod lang kayo dahil gusto ninyo na balikan nila kayo. So, anong gusto mo? Ganun din ang mangyari sa iyo na kapag may manunood sa iyo dahil kailangan niya rin lang ng kapalit na panunood mo. 'Di ba? Napaka ano naman, hindi yun maganda. Dahil ako sa totoo lang guys, nagre-reels din ako pero never ako nag-comment ng follow to follow sa mga <laughs> video ng ibang creator. Hahayaan ko. Oo na, matagal na, matagal na ang nagbibideo, matagal na ako nagre-reels, months na. Pero wala pa rin ako napapala dahil visible nga ang star ko pero wala naman ganun karami na nagsesend ng star at minsan nga na-expired na lang star dahil hindi pa sapat para ma, para ma-withdraw. So, okay lang yun. At least ang importante, yung nag-i-improve yung video mo at may na, dapat kasi talaga guys, kung papasok ka bilang isang papasok ka bilang isang video creator, dapat ay mahal mo ang trabaho na yun. Ibig ko sabihin, kagaya ko, ako, kahit noon pa, wala pang, wala pang pakanasi metang ganto, talagang nagbibideo na ako sa YouTube. Dahil alam mo, natutuwa ako kapag napapanood ko ang sarili kong video na, halimbawa, makikita ko yung mga memories, ganun. Tapos, hilig ko rin na mag, mag-edit ng mga video. Tapos, natutuwa ako kapag napapanood ko na maganda ang editing skills ko dun sa video yun. Yun, talagang ini-enjoy ko lang kung ano yung mga nagagawa ko. Hindi, hindi ako para, nung una ganun. Nung una, banu-banu pa rin ako. Nag-P P M ako dun sa mga <laughs> sa mga friends ko sa Facebook na kesyo, pa-support, pa-support, pero hanggang dun lang. Pero yung obligahin ko, yung halimbawa nag-YouTube din, makipagpalitan at obligahin siya na Ganyan. Parang, kasi, hindi rin naman maganda guys eh. Kasi dati na-try ko na rin yon. Nakipagpalitan ako ng subscribe to subscribe. Nakipagpalitan ako ng subscribe. Ayun, umabot ng nasa five hundred nung, nung kaunti pa dati yung subscribers ko. Kasi ngayon, yung subscribers, kasi ngayon yung subscribers ko is about two thousand six hundred na. Nung time na wala pang five hundred yung subscribers ko. Nakipagpalitan din ako, nakipag-subscribe to subscribe lang ako. Pero ang naobserbahan ko guys, dumami yung subscribers ko pero yung views ng video ko, o ganun pa rin, hindi rin naman dumami. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga nag-subscribe sa akin, yung mga nag-subscribe sa akin, ay sumub-, nag-subscribe din lang naman dahil sinubscribe ko sila. Kaya pag nag-upload ako ng panibagong upload, hindi naman sila interesado dun sa content ko, kaya hindi rin naman sila nanonood. Tapos, hinayaan ko na lang. Simula noon, parang naisip ko, nanonood din ako ng mga gantong tutorial. Naisip ko na baka totoo yung sabi nila na mag-isip ka lang ng mga quality content. So, kahit anong niche, kahit anong niche na lang ang itrinay ko, iba-ibang klase ng video, entertainment, <laughs> mga travel-travel video, kung ano-ano na lang, lahat ng video, ano, cooking video, ganun, ginawa ko. Tapos, meron akong mga tutorial, yun, doon nag-boom yung mga video ko. Bagag, bali, meron akong nagkaroon ng thirty thousand views na ngayon yung tutorial video ko about GCash. Tapos yun, napansin ko na kusang may nagno-notification sa akin, kusang may mga nagsusubscribe, tapos marami nag-message. Tapos yun, parang simula nun, parang natuwa na ako kasi madami sa akin nagko-comment doon sa video ko, ate, thank you dahil sa video mo na, na verified yung account ko. Tapos marami din nag, basta't maraming mga comment. So, simula nun, parang ginanahan na ako lalo gumawa ng mga video at hindi na ako nakipag-subscribe to subscribe kahit kailan talaga. Kaya ngayon, nung nauso ang Reels, yun din ang naiisip ko. Talagang dapat tutok na lang kayo sa content nyo. Huwag na kayong habol ng habol dun sa follow to follow. Tapos naman, kapag naman nag-follow sa'yo, papalo lang sa'yo dahil pinalo mo siya. Tapos dadami din yun. Isa pa, dadami ang pa- following nyo. Yung pinalo nyo, madami. Masdan nyo, marami sa inyo nakikipag-follow to follow na malalaki. Pero pag isintingnan nyo yung kanilang bahay, yung kanilang account, wala silang pinapolowing. Kasi hindi rin maganda, parang hindi maganda rin sa record ni Meta yung ang dami mong ipinalo. Kasi ibig sabihin, nakikipagpalitan ka nga, lalo kung ipinalo mo yung account niya, tas papalo rin siya sa account mo, edi masyado ng pansin na syempre na, na, Na aano din naman nila yun, na monitor na nagpalitan lang kayo ng follow. Kaya mas maganda kung may kusa sa iyong papalo dahil nagustuhan niya yung content mo, hindi dahil nakipagpalitan ka. Tapos sabi nila, sinasabi lang daw yan ng iba kasi ayaw lang talagang mag-follow back. Hindi naman sa ganun yun guys. At saka pati guys, nakakasura lang naman talagang makita. Nabibwisit, nakakabwisit yung bad vibes ang mga ipopost mo dahil sumama ang loob mo dahil hindi ka ipinalo back. So, ibig sabihin, obligasyon pala nila yun na ipalo back ka kapag nagpalo ka sa kanila. Kung nagustuhan mo yung content nila, saka ka magpalo. Bakit ka magpapalo kung hindi mo naman nagustuhan yung content mo? Tapos bakit mo sila oobligahin magpalo back sa'yo kung hindi naman nila nagustuhan ang content nila? Kung hindi naman nila nagustuhan yung content mo. Yun lang talaga ang magiging paraan guys. Dapat isipin mo, quality ang content mo para magpalo sila kusa sa inyo. Ganito yun guys. Paano masasabing quality ang content nyo? Unang-una, dapat yung pag nag-video ka naman guys, huwag naman yung nakakaduling. Ikaw nga, pag nanonood ka, na nawiwili ka bang manood kapag yung wiwiri-wiri siya, yung nakakaduling yung itsura ng video mo, tapos against the light pa, yung halos hindi na makita yung itsura ng mukha mo. Dapat pag magbibideo ka, guys, tips ko sa inyo para hindi against the light. Halimbawa, kung nasa ang liwanag, kagaya nito ngayon guys, nagbibideo ako sa loob, sa loob ng bahay namin. Pero wala ditong ilaw. Kaso lang, yung cellphone ko nakatalikod doon sa bintana sa araw para yung pasok nung, nung liwanag sa mukha mo. So, makikita yung ayos ng mukha mo. Tapos, meron kasi ako nakikita mga nagre-reels. Kung sino pa yun, ha? Hindi ko na lang may mention, pero nadaan kasi sa newsfeed ko. Mag, ah, ano siya, gagawa siya ng video. Sayaw-sayaw siya. <laughs> Realtalk nga sila sabi ko, di ba? Realtalk to ha. Hindi na maganda yung sayaw. Hindi naman nakakatuwa. Kung hindi sana maganda, at least nakakatuwa. Tapos, yung pagkakakuha ng video, nagwiwiri yung pagkaka-video. And then, pangatlo, against the light yung video, kaya halos anino lang <laughs> naman ang nakikita mo. So, kung ikaw ang manunood, matutuwa ka ba sa ganung video? Kahit hindi maganda yung camera ng cellphone mo guys, kahit hindi maganda ang ginagamit mong pag-video, maraming paraan para maging maganda ang video mo. Maghanap ka ng magandang patungan, yung hindi nagagagalaw-galaw yung cellphone mo habang ikaw ay nagbibideo para hindi mag-blurred. Tapos, yun na nga, ang sinasabi ko, maghanap ka ng part na hindi against the light para malinaw yung kuha mo. Ayun. At least man lamang doon, matutuwa yung manunood. Minsan naman, ang ganda ng content. Maganda yung pinapakita mo. Kaso nga lang, hindi naman maulinawan kasi Against the light nga, anino lang ang nakikita. Siyempre, malilipat sila. Maghahanap na lang ng ibang papanuorin, di ba? At saka guys, dito sa pagre-reels, kailangan mo rin talaga ng pasensya. Alam mo kung bakit? Unang-una, pasensya dahil kapag nagsisimula ka pa lang, hmm, mark my word, <laughs> hindi ka susuportahan ng mga kakilala mo, sure bull yan. <laughs> Hindi ka nila susuportahan basta-basta kung sino pa yung mga kakilala mo. Malamang ang mga unang susuporta sa'yo, yung makakagusto dun sa video mo na hindi mo kakilala. At kapag ikay, marami ng viewers, marami ka ng followers, saka ka lang susuportahan nila. Kasi sasabihin nila, ayan, sikat na si ganyan, saka ka lang nila susuportahan. Ang huling susuporta sa'yo <laughs> yung mga kapamilya at friends mo, yun pa yung huling susuporta sa'yo. Promise, totoo yan. At hindi rin mawawalan guys dito sa social media ng bashers. Kapag nag-upload ka at may nag-comment ng pambaba sa iyo, dapat matapang ka or malakas ang loob mo na wag mong papansinin yung mga ganun. Kasi may kasabihan nga dito sa social media na more bashers, more viewers. Kaya yung viewers, yung bashers, dagdag pa rin yun sa iyong ano, dashboard. Kahit yan ay bashers, kapag nag-comment yan sa iyo ng pambabash, engagement pa rin ang tawag doon. Kaya ibig sabihin, kapag may marami nagko-comment sa iyo kahit maraming bash, parang magiging recommendable yung video mo. Kaya hayaan mo lang sila, huwag kang magpapadala. Kasi kapag nagpadala ka sa kanila sa pag napikon ka, ikaw din lang naman ang talo eh. Hayaan mo sila, hayaan mo sila kung anong gustong sabihin sa iyo. So, baka sabihin nyo guys na masyado akong mayabang or feeling expert dito sa pagre-reels or sa pagbibideo. Ito guys ay parang naisipan ko lang talagang gawin dahil marami nga ako nakikitang nagpo-post na nagagalit kasi hindi daw sila pinapalo back. Kaya please lang, itigil nyo na ang pagpo-post ng ganun kasi hindi naman nakakatuwa, nagiging vibe, bad vibes, nagiging bad vibes lang sa nakakabasa. Imbis na pag nag-post ka ng thank you, ganyan, o kaya ay kung mag-post ka ng mga reels na masaya, imbis na matuwa sila sa iyo, kapag ang post mo puro ganun, puro negative vibes na mga besit, sasabihin mga beset kayo. <laughs> Sasabihin, mga bisit kayo. Hindi kayo, mga, sasabihin mga, mm, kayo, hindi kayo, hindi kayo nagpa-follow back sa akin. Dami kong pinalo, walang nag-follow back sa akin. Huwag nyo silang obligahin. Ang maganda talaga pag kusa-kusa na. So, ayun, kung kayo ay na real talk dun sa mga sinabi ko ay pasensya na. Pero, sabi nga nila, minsan masakit ang marinig ang katotohanan. <laughs> It's okay lang yan guys. At least naman, nagkaroon kayo ng idea kung paano. Dahil hindi naman sa pagmamayabang, please lang. Sundin nyo yung mga sinabi ko at makikita nyo someday. Hindi naman sa madalian, tat- darating ang panahon, lalo kung magaling kayo mag-isip ng content, darating at darating ang oras na Kikita kayo, magbasta't magtiyaga lang kayo, go lang ng go. So, hanggang dito na lang ang video na to guys, and sana ay may na-realize kayo sa mga pinagsasabi ko. Kaya kung ganun, kung may na-realize ka at may natutunan ka sa video ito, ay huwag mong kalimutan na ipindutin ang subscribe button sa baba na kulay red at isama mo na rin ang notification bell button sa tabi para ma-notify ka once na may bago akong video na i-upload. So that's all guys. Bye! See you on my next video.